KATHRYN Bernardo isinapubliko na ang pagbubuntis sa unang anak nila ni ALDEN RICHARD. Matapos ang sunod-sunod na pag-amin sa pagitan nila ALDEN RICHARD at KATHRYN Bernardo, ay kinagulat ng mga KathDen fans ang bagong revelasyon ng mga ito. Ayon sa aming nakalap, matapos ang kanilang pag-amin at pagsasapubliko ng kanilang totoong relasyon, ay inamin na rin nila na may mas malalim silang dahilan bakit nila ito isinapubliko ngayon. Kumakalat ngayon ang balitang pagdadalang tao ni KATHRYN Bernardo at ang tinuturong ama ay walang iba kundi si ALDEN RICHARD. Kumakalat kasi ngayon ang mga larawan ni Kathryn na tila lumalaki na raw ang baby bump nito ngayon. Ayon sa pagsusuri ng maraming netizen ay tila 1 month pregnant na ito ngayon. Kaya naman maraming fans ng mga ito ang hindi makapaniwala sa naging balitang ito. Ngunit suportado naman si KATHRYN Bernardo ng kanyang ina sa desisyong ito sa kanyang buhay. Saad ng ina ni KATHRYN Bernardo ay nasa tamang edad na rin naman daw ito para lumagay sa tahimik. Deserve din daw ni Kathryn ang maging masaya matapos ang mga nangyari sa kanyang buhay pag-ibig. Para sa kanyang ina ay hindi raw hadlang ang tagal o bilis sa tunay na pagmamahal. Ang tanging hinihiling lang daw ngayon ng ina ni Kathryn ay makitang masaya ang anak niya sa taong deserve niyang mahalin at mahalin siya. Sa ngayon ay wala pang muling inilalabas na update si KATHRYN Bernardo at ALDEN RICHARD tungkol sa kumakalat na balitang pagbubuntis ngayon ni KATHRYN Bernardo.